Kuripot. <laughs> eight Jordan eight K D mga katrip. Yan. eight K D lang yun. Tingnan po yung ano niya, tatak. Ayan, Jordan eight K D. Thank you. <laughs> Bangali. Roba, roba. Hello mga katrip, magandang buhay. Ngayon po, nandito tayo sa Kuwait Friday Market or also known uh, Souk Haraj. Yan mga katrip, dito mabibili nyo mga sari-sari. Tawag dito, mayroon ditong gamit sa bahay, pasalubong. Pwede nyo mabili dito, mayroon ditong damit. Yan. Sapatos, uh, rep, T V, mayroon po dito mga katrip. Kaya tara, let's go, puntahan na natin. Ayan, unahan natin puntahan dito yung bilihan ng sapatos. Ayan. Pilipino. Ayan. Dito ang sapatos mga katrip, nagre-rate dito ng ten K D to five K D, three K D, two K D, one K D, depende sa inyo. Depende rin sa tawaran yan. Ayan, may bago, may luma. Ayan. Sobrang dami ng sapatos. Tanong natin kung magkano. Siyempre, may tatak. Air Force, Puma. Yan, kahit saan ka umikot mga katrip, sobrang dami ng sapatos. Oh. Hindi dito. Siyempre, marami ding mga kabayan na nandito. Kuripot. <laughs> eight K D. Ano po yan? Patingin nga po, patingin nga po.
Kuripot.
Jordan.
In the Facebook, Kuripot.
Jordan eight K D mga katrip. Yan. eight K D lang yun. Tingnan nga po yung ano niya, tatak. Ayan, Jordan eight K D. Thank you. Bye-bye.
Thank you, thank you. Bye-bye, Gul.
<laughs> Ayan mga katrip, nakuha ni ate yung ano, uh, eight K D Jordan.
Binigay.
Oo nga po, pwede na po yan. Yung iba hindi nila bibigay yan.
Yan, dito marami pa rin sapatos. Swerte yung kabayan nakakuha ng Jordan eight K D. Binibenta ng fifteen K D. Natawaran kalahati. Tapos dito naman, dito naman mga katrip dyan, dito sa bandang to, puro damitan. Puro damitan. Itong damitan naman, mabibili nyo dito one K D to five hundred fils, seven fifty. Aabot siya hanggang ruba. Matatawaran nyo. Depende yan sa tawad. Matatawaran nyo nga rin na iba na dito binibigay na lang one hundred fils. Pero pag pra, dating ng Sabado, uh, pag closing na sila, binibigay na lang nila yan. Iba tinatapon na lang nila yung ibang damit. Kaya ang ginagawa ng mga kabayan, pinupulot na lang yung mga katrip. May mga sapatos din dito. Ito naman sa side na to mga katrip, marami naman mga bag, maleta, ayan. Yan, tawaran lang. Pwede, pwede yung tawaran. Maabot kayo yan, two K D, yung mga maleta na yan. Kung minsan maabot na ng three K D yan. Depende sa tawad. Mura-mura na. Pag gusto nyo makatipid, dito kayo bumili. At dito naman sa part na to, nandito naman yung mga sopa. Yan. Lalo pag dito, yung mga, mga may bahay kayo dito sa Kuwait. Nakakuha na kayo ng room, dito na kayo bumili. Mas mura, makakamura kayo ng mga sopa dito. Pero syempre, hindi ito mapapadala sa Pilipinas. Yan. Sopa, cabinet, nandito sa part na to. Meron din dito mga kama. Kutsyon, pwede kayo bumili. Ano. Naka double deck na siya. Meron din mga single, yan. Ayan, single, double. Nasa inyo na yung mga katrip. Ay, yung ano dito, tawaran. Bahala na kayo tumawad. Pero mga ganyan, yung uh, kutsyon dito, nagre-range siya ng ten K D to twelve K D, ganun. Pero nakaano na yan, medical bed na siya. Tapos dito sa part naman na to, yung mga lumang gamit. Ayan. Ay, mga gamit nila. Kawali. Ayan, mga kawali, kaldero, pressure cooker. Ayan. Puro luma dito. Kahit yung mga charger, charger, oh, tinitinda nila. Ano.
Ah, pag bumili kayo ng T V, washing machine, nandito yung testingan. Yan, yung mga luma na kailangan kuryente, dito kayo magpapatesting kung gumagana o hindi. Yan. Ito mga rep, pwede ka rin dito. Yan, o, tinetesting nila yung rep kung gumagana. Once nga lang. Dito, magaling kang pumili, gumali, magaling kang mamili, magaling kang tumawad. Pwede ka dito. Grabe ito. Yung mga luma. Mga tools. Ang lalaki oh. Tapos may mga gamit. Charger, ayan, extension, mga tools naman to. Magaling ka lang talaga dito mamili. Ang ganda oh. Yung mga mahilig sa koleksyon. Yan. Mga luma. Ito, mga luma na. Yan mga katrip, pag kailangan yun mga heavy duty na tools dito. Dito kayo pumunta. Ang dami. Ayan. Lalaki. Ayan oh. Meron pa silang mga jackhammer. Ah, ayan. Ang dami. Dito naman sa part na to, yung, sina-, yung pinasok natin mga katrip, yan yung mga lumang gamit. Mga koleksyon, pwede rin kayo bum-, mamili dyan. Depende sa inyo kung paano kayo mamili. Pero mga koleksyon, pwede dyan. Kailangan, kailangan matyaga ka lang. Matagal lang yung oras talaga. Lalo sa mga koleksyon. Tsaka yung mga tawag dito, mga heavy duty na mga tools dito rin makukuha nyo. Dito naman sa part na to, dito naman tayo. Dito naman mabibili yung mga rep, refrigerator. Yan. Washing machine. Meron din dito oven, T V. Dito sa part na to. Let's go. Yan. Ayan, mga T V oh. T V lahat yan. Upright, upright, uh, ano, freezer, washing machine, eh, maliliit na, uh, na rep. How much?
Fifty, eight twenty five, eight double door.
fifty K D? twenty-five K D? Oh, double door na twenty-five K D.
twenty-five K D? Ay. Oh. Thank you, thank you. I will tell. Tapos may mga washing machine. twenty-five K D yung rep. Pero, pero, pwede, pero pwede nyo pantawaran yung mga katrip. Ang dami nilang T V dito. Samsung. Samsung yung tatak. Tanong natin kung magkano. Hey friend, how many inches this one? fifty-five? fifty-five inches oh. Samsung. How much this one? fifty K D? fifty K D, ayan oh. fifty-five inches na T V, fifty K D lang. Ayan oh, Samsung. Tapos dito naman yung mga oven. Ayan. Yan naman yung mga oven mga katrip. Kung pwede lang kaga-, padala to sa Pilipinas, kasya eh. Tapos dito naman mga gym equipment. Mga bago pa. Ayan, may hilig sa gym dyan. Pwede kayo pumunta dito. Pwede rin kayo maghanap. Ayan oh. Dami. Dami silang equipment, gym equipment. Ayan. Dito naman sa part na to, wala masyadong tao. Dito, dito naman yung tindahan ng mga carpet, linoleum, dito sa part na to. Kaya lang wala masyadong pumupunta. Siyempre, ang ina- carpet kasi kadalasan local lang bumibili. Uh, mga ano, o kaya may sarili kang plot talaga para magpalagay ka ng carpet. Yan. Dito sa part na to, puro carpet naman yan. Yan mga katrip. Ayan. Uh, may roundabout pa dito. Ganito siya kalaki. Yan oh. Bawat kubol na yan, iba-iba yung tinitinda. Ayan. Hanggang doon. Kaya pag pumunta kayo dito, sulit yung ma mahilig kayo maggala-gala, sulit. Kasi lahat yan, iikutin nyo. Ayan. Lahat yan. Lahat yan, may tinda yan. Pero pag pumunta dito, lalo yung mga kabayan na madalas nila binibili, mga damit, sapatos, na pwedeng ipapadala sa Pilipinas. O mga, may mga kaserola din. Mas mura lang. Kanina nga, nakabili yung kabayan na Jordan sapatos. Pinibenta ng fifteen. Nakuha niyang eight K D. Pwede na yon. Yung mga local na mga damit, oh. Yan, mga ano nila. Pamla, panlamig.
Sobrang laki nito mga katrip. Lalo sa mga bago dito sa Kuwait at gusto nyo makatipid, punta lang kayo dito sa Souk Haraj or Friday Market. Ang open sila Thursday, Friday, Saturday. Pre, hindi rin kayo magugutuman kasi may mga tinda rin silang mga pagkain dito. Ayan, tingnan nyo yung shawarma. Ang laki. May mga relo din. Ayan, yung mga relo. Ayan, mga shades. Dito naman, puntahan naman natin yung mga tindahan ng mga shades, perfume dito sa lugar na to. Ayan o, tignan mo, ang daming shades, ang daming perfume. Ayan. Gentleman. Bulgari. Bulgari. How much this one, bro? Bulgari. How much? Chamada?
five K D.
five K D? Last price.
Last price.
Last price, five K D. Pero malaki siya. Ang ganda ng mga shades. Bili tayo ng shades. Tanong natin kung magkano. Ah, bili tayo ng shades. Siga. <laughs> Bengali. <laughs> Roba, roba. Roba, roba. Kulit ng ano. Ah, ano lang, five hundred pills yung mga pabango. Ayan. Naka ano pa, kaya lang ang mahirap niyan, hindi mo mati-tasting kung ano yung amoy. Voyage for men. Ayan. five hundred pills. five hundred pills yung mga pabango. Kaya lang hindi siya ganun ka ano. Hindi siya ganun ka bango. Ito talaga may mga pangalan, pero ang ano dito, medyo may kamahalan. Yung Bulgari na tinanong ko, yung malaki, yung kanina five K D, tapos sa kabila naman three K D. Kaya pag ano, nasa iyo pa yun, pwede mo pa rin tawaran yun. Malaki kasi. Baka abot na yung one and a half. Tapos, saan pa ba? Ayan, dito naman. Bila ng mga pamingwit. Oh, ayan. Pamingwit. Tanong natin. Yung mga mahilig sa pamimingwit dyan. Dito sa Kuwait. Ayan, pwede kayo bumili dito. Ayan.
My friend, how much this one? fifteen K D. Ayan o. fifteen K D meron ka na. Pero pwede nyo pantawaran yan mga katrip. Dito naman mga maliliit. May maliliit, may malalaki. Ayan. Pangkaliskis. Yung pangkaliskis. Ayan o. May mga pang-anuhan. May pang, ito pang crab. Mga motor. Bag. Normal na kasi ito eh. Ito no, meron pa nito oh, cartridge. Oh, ayan mga ka-trip, dito na po nagtatapos ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood and huwag niyo po kalimutan mag-like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi po kayong updated. Ayan po. Bye bye. Thank you so much.